Yo, what's up mga ka-endangered? Araw na naman ng linggo, kaya araw na naman ng paggawa ng content. Kaya ano pang gagawin natin? Umpisa na natin to. Siyempre umpisa natin, mga malengke muna tayo, no? Lakad-lakad muna tayo dito. Nakakausap ko pa si Reggie dito eh. Kala mo talaga eh, no? Yun, lakad mo, lakad muna tayo, hanap tayo ng bangus. Hanap tayo ng medyo matabang bangus yung dagupan. Yun, nakahanap na tayo dito. Bumili na tayo ng bangus dito. Medyo malaki-laki, kahit papano maganda na to pang ihaw. Tsaka murang-mura lang. two hundred twenty-six pesos lang, paldo na. Dalawa lang naman kami kakain ni Coach Legendary eh. Tapos pinalinisan na natin dyan. Tapos syempre binayaran na natin. Nalangan dito yung magbayad. Didi yari tayo dyan. <laughs> Yun, after natin mabayaran yan, no? Tumingin-tingin pa nga ako, tumingin-tingin pa nga ako dyan, no? May tingin-tingin ako ng kwali. Kasi plano ko nga mag, ano, mag food vlog sa ano ko, personal page ko, sa main page ko. Yun, punta na tayo sa ano, sa bilihan ng gulay. Doon tayo sa mura. Siyempre, pag Pinoy, naghanap talaga tayo ng mura. Tsaka doon na talaga ako bumibili. Yan, lakad-lakad muna tayo dyan. Tapos kakanan na tayo dyan. May tingin-tingin pa ako dyan, no? May binili na nga akong bangus eh. Kala mo talaga may pambili eh. Kala mo talaga maraming pera eh, no? Yun, pasok na tayo dyan. Siyempre, gagawin, unang-unang gagawin natin dyan, kuha tayo plastic. Sa atin lalagay yung pinamili natin. Talaga naman, no? You know, kuha na tayo, kuha, kuha, kuha muna tayo ng ano, sibuyas. Pili-pili muna tayo, no? Para kahit papaano maganda yung ano, pangpapalaman natin sa bangus. Tapos kuha na rin tayo bawang. Yun, tatlong piraso lang. Diyos ko naman, hindi natin maubos lagay lahat yan eh. Ang patanggal lansa lang. Yun, tingin-tingin po. Alam mo, ibibilin pa eh. Coach Legendary, oh. Hanap ng hanap lang shorty dyan, Coach Legendary. Yun, kumuha na rin ako ng sili. Bumili na rin ako ng sili para pangpalaman din. Goods na rin pangpalaman yan. Tapos kuha rin tayo ng pipino. Maganda yung pipino eh. Masarap kasi ito pang ano, pangpapak. Talagang pangtanggal ng mga ano, mga toxic sa loob ng katawan mo. Yun, uwi na tayo. Hindi natin pinakita <laughs> para natin bayaran. Yun, uwi muna tayo dyan. Lakad-lakad muna tayo. Lakad-lakad. Tapos tingin-tingin muna, tingin-tingin. Kasi may bibilin pa tayo dyan. Hanap tayo kamatis. Punta tayo sa isang tindahan. Wala nang kamatis dun, naubusan eh. Laging nauubos dun. Kaya kapag ka gusto mong mamalengke dun, kailangan maaga ka para sure ball. Kasi pagka tinanghali ka na, naku po, wala kang abutang gulay. Abutan mo na, puro pinagpilian na. Mahirap naman yung pinagpilian. Kaya ayan, lakad-lakad tayo, pumunta hanggang makarating tayo sa ano, sa isang bilihan, isang binibilan din natin ng gulay. Yun, dito na tayo, hanap tayo kamatis. Yun, pili na tayo ng kamatis, pipili natin yung kulay green, yung hindi pa hinog, para crunchy pagkakinain kasi masarap tong gantong ano eh, yung gantong kamatis eh. Yun yung gustong gusto ko eh. Ewan ko kung sa inyo, kung ano mas trip, ano mas trip nyo. Kasi ito, ito talaga trip ko eh. Tapos kuha na rin tayo ng siling labuyo para medyo may sipa. Kala mo talaga mahilig sa maanghang eh. Hindi tayo ganun. Pero lalagay pa rin natin para kahit papaano may thrill yung kakainin natin. Mabayad na tayo dyan. Kapag di tayo nagbayad, yari tayo dyan. Yan, binabayaran natin. Mura lang yan. Parang thirty-five pesos lang yan. Eh, kakaunti lang din naman yung binili eh. Yan, bayad na bayaran na natin si ate para makauwi na tayo. Para mampisa natin yung pag-ano ng bangus. Diba? Tapi talaga nga pala mga endangered. Congratulations nga pala sa atin. Kasi Naka-check na yung ano natin, yung community guidelines policies. Papakita ko sa inyo, wait lang. Yun mga ka-endangered, eligible to monetize na rin tayo. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo, yan, yung may check na tayo, follow Facebook and monetization policies. Yun, di ba? Ayan, congrats sa atin mga ka-endangered. Konting step na lang, mamamonetize na tayo. Followers na lang yung kailangan talaga natin. Yun yung pinaka-target talaga natin, dumami ng dumami followers natin. Target goal natin, five, ano, five K followers. Yun mga ka-endangered, tuloy-tuloy lang sa suporta para makakuha na rin natin yung qualifications ni Meta para dyan do-, doon sa in-stream ads. Tsaka yung ibang mga ano din, mga ibang tools din ni Meta. May check na rin lahat yun, hindi lang doon sa stream ads, ganun din sa live, sa bonuses, tsaka sa iba. Sa ads on reels din natin, inaantay rin natin yun. Medyo malapit na rin siguro yun, nagpaparamdam na rin si Meta eh. Kaya konting ano na lang talaga, konting push na lang. Sure ball na to mga ka-endangered. Tsaka secure na rin yung pagiging monetize natin. Ibig sabihin malinis yung ano natin, page natin. Yan, pinapakita pa ni Coach Legendary yung pinano, ilog oh. Diyan tayo naliligo mga ka-endangered, yung mga ibang sinushoot namin na content. Diyan, diyan tayo naliligo. Yan yung ilog na matiktik. Dito na tayo sa tuloy mga ka-endangered. Oh. Lakad-lakad lang tayo. Sarap pa ng sikat ng araw. Hindi pa ganun kahapdi ngayon. Hindi pa ganun kahapdi. Kaya sarap pa talaga maglakad-lakad ng gantong oras. Yan, pauwi na tayo niya mga ka-endangered. Pero may bibilin pa rin tayo dyan syempre. Bibilin pa tayo, bibili pa tayo uling. Di maluluto yung inihaw kung walang uling. Mga ka-endangered oh, malapit na tayo. Malapit na sa tindahan ng uling. Kaya mga ka-endangered, yun lang. Lagi nyo kami supportan sa mga video namin. Tapos i-share nyo rin mga ka-endangered. Share nyo sa mga kaibigan nyo para ano, tapos ipa-follow nyo na rin yung page natin. Para ma-reach na natin mga ka-endangered yung ano, yung followers. Yung five K followers. Tsaka tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang din tayo mga ka-endangered. Di tayo titigil hanggat di tayo na ano, namomonetize. Kasi extra income din to mga ka-endangered. Pero but soon, kahit konti pa lang tayo ngayon, soon lalaki ng lalaki na rin yung ano natin, yung family natin mga ka-endangered. Kaya salamat sa suporta nyo. Siyempre kung wala kayo, wala rin kami. Si Mio Marimar, sino ba manonood ng mga video namin? Kami, alangan kami lang din ni Coach Legendary. Nga, nga pala mga ka-endangered, no, tuwing linggo lang kami gumagawa ni Coach Legendary ng ano, ng content. Yung buong araw ng linggo. Yun na rin yung ano, as in, nganyari, anim na content yung magagawa namin or pito. Kasi daily upload kami lagi, ano eh, nag-upload ni, ni Coach Legendary. Yan mga ka-endangered, bumili ako ng uling dyan, dalawa lang, sakto na yan. Sobra pa nga yun ka-endangered eh. Yun ka-endangered, balik tayo sa pinag-uusapan natin. Yun, yung buong araw ng linggo, buong araw na paggawa rin ng content yun. Kaya kailangan namin matapos ni, ano, ni Coach Legendary talaga yan. Nagbe-brainstorming kami ng Sabado. Kasi si Coach Legendary manggagaling pa ng Meycauayan. Kasi dati kami nasa Meycauayan, tapos nalipat na kami ng Norzagaray nga sa Matiktik. Kasi nakabili sila mama ng lupa. Diyan na rin kami nag, ano, nag-stay. Kasi ako work, ano, work from home lang naman ako. Eh, si Coach Legendary, nagwo-work talaga yun sa field. Doon sa ano, sa Meycauayan, sa Perez.
Doon talaga siya nagwo-work. Talagang, talagang tinatyaga niyan, bumabiyahe tuwing Sabado ng gabi. After mag-out, dediretso na dito, dito na matutulog. Tapos magbe-brainstorming pa kami niyan ng gabi mga ka-endangered para sa mga content na gagawin namin. Kaya Monday to Saturday talaga, nag-iisip na kami ng mga content na gagawin namin para brainstorming. Tapos magsasuggest kami ng mga ano, mga punchline. Kasi more on adlibs na talaga ginagawa namin mga endangered. Nung una, nahirapan pa kami. Puro kapa. Napakahirap pala gumawa ng content. Tas nakakahiya. Mukha kaming ewan sa <laughs> camera. Hanggang sa masanay. Yun mga ka-endangered, nakauwi na tayo ng bahay. Dito, dito lang kami mga ka-endangered. Pasok na tayo dyan. Mga aso ko. Tsaka marami pala akong alagang aso mga ka-endangered. Yan, pasok na tayo dyan. Si Coach Legendary niyo mga ka-endangered, kumukuha na ng malunggay. Kasi ilalagay niya sa ano niya, sa vegetable soup. Kasi mahilig yan si Coach Legendary sa mga ano, mga healthy na foods. Di na kasi kumakain ng mga ano yun, mga ka-endangered. Di na kumakain ng mga unhealthy food tsaka mga may, may preservatives. Yan ka-endangered, kumuha rin tayo ng tanglad. Tanim namin yan mga ka-endangered ha. Baka sabihin nyo sa kapitbahay yan eh. Tanim <laughs> namin yan, tanim ni mama yan. Gumawa lang tayo dyan, gumupit-gupit lang tayo. Lalagyan natin yan sa ano, sa bangus din, tsaka sa gagawing ano, gagawing vegetable soup ni Coach Legendary. Kasi masarap talaga yung tanglad mga ka-endangered eh. Sarap humigop. Yan, tinatali-tali ko pa mga ka-endangered, no. Kala mo talaga marunong eh. Kala mo talaga oh. Pero mamaya mawawala din yan. <laughs> Mawawala din sa pagkabuhol. Di ako marunong magtali na ito mga ka-endangered eh. Nakikita ko lang, alam ko ganito yun eh. Di ko talaga sure eh. Yan, ito, ito yung konti, ito yung lalagay natin dun sa palaman ng bangus mga ka-endangered. Diba? Yun mga ka-endangered, no. Yung araw ng linggo lang talaga yung paggawa namin ng content ni Coach Legendary. Pero sabi niya nga, pagka na-monetize na kami at kumikita na, syempre,
Syempre, ang laking tulong nun sa amin mga ka-endangered kasi syempre, extra income din yun. Bukod pa yung sinasahod mo sa trabaho, tapos may kikitain ka rin sa Facebook, kay Meta, no, kay Lolo Meta. Kaya tuloy-tuloy lang lang talaga tayo mga ka-endangered.
Kaya talaga lulupitan at gagalingan pa natin mga ka-endangered. Lalo isang araw lang talagang ano, ginagawa na yung paggawa ng content, napakahirap din mga ka-endangered. Time management. Tsaka kailangan bawal tamarin ka-endangered, hindi pwedeng mamaya. Talagang puro take ng take, shoot ng shoot. Tas gawa ng gawa ng content hanggang sa makuha namin yung anim or pito na content na gagawin namin sa araw na yun. Kasi wala naman kami ibang araw na ano eh, na pag gagawa ng content, linggo lang talaga. Kaya talagang maghapon talaga yun mga ka-endangered, tiyagaan na lang talaga. Ganun talaga mga ka-endangered eh. Kung wala kang tiyaga, wala ka talagang nilaga mga ka-endangered. Yan mga ka-endangered nyo, nilalagyan ko na ng, kama, ng mga palaman. Kamatis, sibuyas, yun, nilalagay ko lahat. Tsaka ano, ininan lang talaga natin yan. Matagal nating lulutuin yan para masarap talaga. Tas lutong-luto. Talagang walang kalansa-lansa. Tsaka ang laki din yan, no, mga ka-endangered. Dalawa lang kami ni Coach Legendary kakain yan. Diyos mio. Grabe. Tas may mga gulay pa kami. Ewan ko na lang talaga. Talagang lamon malala. Hindi nakain to mga ka-endangered eh. Lamon na eh. Hindi na basta-basta kain. Lalagyan din natin yan ng sili mga ka-endangered.
Yan, lalagyan rin natin ng sili yan, siling green. Sarap din kasi talaga yung mga ka-endangered eh. Tsaka pa, ito, ito, ito talaga yung paborito kong ano, ka-endangered, isda, bangus. Yung milkfish nga kung tawagin. Lalo na kapag dagupan, ay grabe. Sureball na sureball talaga mga ka-endangered yung ano, yung sarap. Lalo yung paboritong part ko dyan, yung tiyan ng bangus mga ka-endangered. Yun talaga yung pinakagusto kong part. Ewan ko, ako lang ba o kayo rin mga ka-endangered, no? Comment na lang kung pares tayo ng ano, ng part ng bangus yung gusto. Kasi napakalinamlam talaga nung ano eh, nung tiyan ng bangus eh, yung taba. Kung tawagin, ay grabing sarap mga ka-endangered. Sobrang sarap, tas sasamahan mo pa ng mga ano, kamatis, tapos sibuyas. Ay grabe, sold na sold talaga mga ka-endangered. Grabe yan mga ka-endangered. Yan, after ko magawa, after ko maano niyan, mapasok lahat ng mga ano, ng mga palaman mga ka-endangered. Siyempre sasalang na rin natin yan maya-maya para maluto yan. Kaya mga ka-endangered, no, lagi nyo kaming samahan, lagi nyo kaming suportahan para ma-achieve natin yung mga ano, yung, yung goal din namin ni Coach Legendary. Para kahit papaano mga ka-endangered, ma-monetize tayo, tapos dumami at lumaki din yung family natin. Talagang suportahan lang mga ka-endangered at tiyagaan lang sa umpisa kasi sa umpisa talaga yung pinakamahirap eh. Ang daming barrier, like yung ano, yung tuwing, tuwing linggo lang kami gagawa ng content. Yun, grabe na yun. Napaka hirap na challenge na rin yun mga ka-endangered. Tsaka maganda na rin yun na na-challenge natin yung sarili natin. Tsaka yung pagiging consistent ka-endangered. Yun yung kailangan. Yung pagiging consistent sa ano na to, sa larangan ng ano, pagiging content creator. Bawal tamad dito mga ka-endangered, hindi pwedeng mamaya, hindi pwedeng ipagpabukas. Dapat lagi ka nakakapag-upload. Daily nga, mas maganda ka-endangered eh, para makikita mo talaga yung process, yung pag-grow ng page nyo. Tsaka kayo din mismo. Kasi yung, yung pagharap nyo sa camera, nung una nahihiya pa kami ni Coach Legendary, mukha kaming ewan talaga, grabe. <laughs> Nawa na nga lang ng tawa yung mama tsaka kapatid ko mga ka-endangered sa pinagagawa namin ni Coach Legendary, tsaka yung ano, mga pinsan ko. Hindi to, nakapit-bahay lang din namin, natatawa na lang talaga sa amin. Siyempre, yun din yung goal natin, mapatawa natin yung audience, tsaka kahit papaano mawala yung mga stress ng mga viewers natin. Kasi siyempre, yung mga halos nagbababad sa mga social media, lalo na sa Facebook, is ma-lessen yung stress nila.
At syempre, enjoy ang mga video or content na gagawin natin mga ka-endangered. Kaya yun mga ka-endangered, gawin nyo ring motivation yung mga big content creator like Kapinpin Brothers, sila Cong T V, sila Kamangyan mga ka-endangered. Gawin nyo kung ano yun, motivation para lalo kayong mamotivate at ganahan sa paggawa ng mga content. Kasi sila mga ka-endangered, ang laki na talaga ng mga views nila, tsaka sobrang laki na rin ng mga kin-, kinikita niyan yung mga ka-endangered. Lagi nyong gawin ano yun ka-endangered, motivation para Maging gasolina sa inyo yun mga ka-endangered para tuloy-tuloy at lalo nyong galingan mga ka-endangered. Kasi syempre, the more na ginagalingan nyo mga ka-endangered, makikita nyo na makikita din yung progress or yung growth ng page nyo mga ka-endangered. Papansin nyo naman yan mga ka-endangered eh. Yun lang mga ka-endangered, masyado nang umi- mahaba ang video natin. Tapusin na natin to mga ka-endangered. At syempre, lagi nyong ingatan yung sarili nyo mga ka-endangered at katawan nyo kasi dahil yun yung puhunan natin dito sa mundong ibabaw. Yun lang mga ka-endangered, maraming salamat sa suporta nyo at lagi nyong suporta ng mga content na gagawin namin ni Coach Legendary. Yun lang mga ka-endangered. God bless at bye-bye!